Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naihanay ang Pilipinas bilang isa sa bansang may pinakamahinang Rule of Law Index sa Silangang Asya at Rehiyong Pasipiko batay sa global ranking ng 2023 World Justice Project. Mula 97th na may 0.47 score noong 2022, bumagsak ang bansa ng tatlong pwesto ngayong taon na nasa ika-100 pwesto at may score na 0.46 mula sa 142 countries na kabilang dito. Nasa ika-13 pwesto naman ito mula sa 15 countries sa East Asia and Pacific Region at ang bansang Cambodia ang naitalang pinakamababa pagdating sa Regional Index ng Rule of Law. Batay ito sa pagtugon ng bansa sa rule of law sa walong salik o issue gaya ng constraints on government powers, absence of corruption, open government, fundamental rights, order and security, regulatory enforcement, civil justice at criminal justice. Ginawa ang 2023 WPJ Rule of Law Index sa masusing pamamaraan na nilahukan ng nasa 3,400 experts at mula sa surveys sa halos 149,000 households sa 142 na mga bansa. Itinanghal ang Denmark bilang top-ranked country sa taong ito pagdating sa pananaig ng batas, habang ang bansang Venezuela naman ang nasa pinakahuling pwesto. Tinatrabaho ng Department of Education o DepEd na palakasin ang internet connectivity sa mga paaralan sa buong bansa para maka-adapt sa mga makabagong teaching methodologies buhat ng digital era. Sa panayam kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa Philippine Business Conference and Expo, sinabi nito na sa pamamagitan ng DepEd Digital Education o DigiEd 2028, pinaplano ng ahensya na kumuha ng digital textbooks at supplementary learning resources na magiging available online at offline sa mga guro at mag-aaral. Dagdag pa nito na sa kasalukuyan nakikipag-usap na ang ahensya sa ilang service providers gaya ng Starlink, PLDT, Converge at Globe para maging posibleng malagyan ng Wi-Fi ang mga paaralan sa buong bansa. Binunyag din ni Duterte na 25 schools ang napili para sa Starlink Proof of Concept, samantalang 2,000 na ibang paaralan ang posibleng mabigyan ng mga satellite para sa internet connectivity. Sa kasalukuyan, dinedevelop na ng ahensya ang matatag portal na magsisilbing platform para sa mga mag-aaral upang ma-access ang kanilang mga aralin, modules, activity sheets at assessments sa pamamagitan ng isang login key. Isang pulis ang tinukoy na person of interest ng otoridad sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon kay Calabarzon Police Regional Office Chief PB Gen Paul Kenneth Lucas, ang nasabing pulis umano ang nagbigay ng sasakyan na gamit ni Catherine na nahagip sa CCTV. Base sa investigasyon, ang pulis din umano ang dapat na kikitain ni Camilon noong October 12, ang araw kung kailan ito nawala.
Na-relieve na umano sa pwesto ang pulis. Huling namataan ng beauty queen na kuha ng CCTV sa isang mall sa Lemery, Batangas. Base rin sa kuha ng iba pang CCTV, pasado alas 8 ng gabi ng October 12, makikitang dumaan ang sasakyan ni Camilon sa Poblacion 1 sa bayan ng Bauan sa parehong probinsya at mapapansing may kasama pa itong ibang tao sa kotse. Nakikipagtulungan na ang Pro Calabarzon sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at Highway Patrol Group o HPG para matunton ang sasakyan. Kaugnay niyan, itinaas na sa 250,000 pesos ang pabuya sa makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng nawawalang guro. Si Camilon ang kinatawan ng bayan ng Tuy, Batangas sa nagdaang Miss Grand Philippines 2023 noong Hulyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.